Good morning, mga kabady. Ako po ay nag-estiba dito po sa Barangay Wasig na sakupan po ng Mansalay, Oriental Mindoro. Nagpaani po ang mag-asawang Reynan Jerilyn Sulangon. At syempre, tinanong po ako ng mag-asawa kung ako po ay magbubuhat. At ako po ay hindi na po nagdalawang isip. Sinamantala ko na ang pagkakataong ito kasi po napakahirap po ng buhay ngayon. Sa panahon ngayon, hindi na po pwede ang paarte-arte dahil po wala naman po akong trabaho. Kaya dapat sa panahon ngayon, araw-araw sipag lang. Yang naglalakad ng pangalawa, ako po yan. Ang pagbubuhat po namin ng palay dyan ay isa-isa lang. Para po walang lamangan, para parehas lang. Kaya ko po magbuhat kahit malayo, kahit pa isa-isa lang. Kaso po ang problema, hindi ko po kaya ang init. Pero tiniis ko po ang init para po makarami po ako. At talagang pinagtiyagaan ko. At yan na po ako, pautay-utay lang. At alam kong malapit na. Kaya tiniis ko ang init ng araw. Kaya saludo po ako sa mga nag-iistiba ng palay. Talagang napakahirap. Kasi yung balakid na mararanasan mo, ulan at init, at minsan magkakasakit ka pa. Kaya God bless po sa inyong magsasaka. At ito na po ako, malapit na sa pangpang. At maraming salamat po sa inyo at sa walang sawang pakikinig at panonood. Maraming salamat talaga po sa inyong presensya. At yun, nakaakyat na rin po ako at nilapag ko na ang binuhat kong palay at maraming salamat po sa inyo. God bless.